Alam mo, baka akala mo'y kontra kasi hindi mo naintindihan. Pakinggan nyo, meron akong babasahin. O, basahin natin. Pakinggan nyo, meron akong babasahin. O, basahin natin. Huwag mong sagutin.
Huwag mong sagutin ang mangmang ng ayon sa kanyang kamangmangan. Baka ikaw man ay maging gaya rin niya. Sagutin mo ang mangmang ayon sa kanyang kamangmangan. Baka siya'y maging pantas sa ganang kanya.
Kita nyo? Magkasunod na talata, magkaiba eh, oh. Pakiulit.
Huwag mong sagutin ang mangmang ng ayon sa kanyang kamangmangan. Baka ikaw man ay maging gaya rin niya.
Ayun. Huwag mong sasagutin ng mangmang ayon sa kanyang kamangmangan. Baka maging gaya ka rin niya, maging mangmang ka rin. Tuloy.
Sagutin mo ang mangmang ayon sa kanyang kamangmangan.
Kita nyo? <laughs> Eh, pagka nga nabasa mo yan, malulugaw ang utak mo. Biro mo nga naman magkasunod. Sabi doon sa unang instruction, huwag mong sasagutin ng mangmang ayon sa kanyang kamangmangan, baka maging gaya ka rin niya. Tapos, doon naman sa susunod, sagutin mo ang mangmang ayon sa kanyang kamangmangan. At
baka siya'y maging pantas sa ganang kanya.
Kita nyo? Magkakontra o hindi? Magkakontra. Kung ang babasa, walang unawa. Pero, pag ang babasa po ng dalawang talatang ito'y nakakaunawa ng espiritong galing sa Diyos, hindi magkakontre. Gusto nyo, patunayan ko sa inyo, mga kababayan? Dalawang magkasunod na talata yan, ha? Ah, ito nyo, ha? Pakinggan nyo, ha? Ulitin natin isa-isa, ho. Basa.
Huwag mong sagutin ang mangmang ng ayon sa kanyang kamangmangan. Baka ikaw man ay maging gaya rin niya.
Sabi ng Diyos, huwag mong sagutin ang mangmang ayon sa kanyang kamangmangan. Baka maging gaya ka rin niya. Ito ho ang consequences ng pagsagot sa mangmang eh. Bawa, may nakasalubong kang taong mangmang, hindi umuunawa, nagalit agad, minura ka. Hindi mo na nagtanong, galit agad. May nabalitaan lang siya. Ano nga? Sumagot ka nga ayon sa kanyang kamangmangan, ano isasagot mo? May pagkakaiba pa ba kayo? Pareho na kayo! Ulitin natin yung talata.
Pakiulit.
Huwag mong sagutin ang mangmang ng ayon sa kanyang kamangmangan. Baka ikaw man ay maging gaya rin niya.
Tama ang salita ng Diyos o hindi? Tama eh. Pag yung kamangmangan ng mga inayunan mo, pareho ka rin. Ah, pareho na kayo, mami, ang dalawa. Wala na kayong distinction. Even if you believe that you are wiser than the mangmang, you are both mangmang. Eh, lumagay ka sa level niya eh. Ha? O, de, okay na, no? Naintindihan niyo na ibig sabihin ng Diyos? Ulitin ho natin ulit, saka naman natin ituloy. Pakinggan nyo.
Huwag mong sagutin ang mangmang ng ayon sa kanyang kamangmangan. Baka ikaw man ay maging gaya rin niya.
Ayun. Pag sumagot ka sa mangmang, siya ang sinundan mo eh. Sinagot mo siya ayon doon sa kanyang kamangmangan eh. O, magiging gaya ka rin naman niya. Eh, pantas ka sa palagay mo. Ikaw ay maalam. Meron kang kalidad. Tapos eh, lumagay ka sa kanyang level. Eh, masama mangyayari sa'yo. Pero ang sumunod na talata ay ganito.
Sagutin mo ang mangmang ayon sa kanyang kamangmangan. Baka siya'y maging pantas sa ganang kanya.
Kita nyo, doon naman sa susunod, sagutin mo ang mangmang ayon sa kanyang kamangmangan. At baka maging pantas siya. Oh. Ito naman nagbibigay ng pag-asa na yung mangmang mahango sa kamangmangan. Ha? Hindi ikaw ang lalalim sa kanyang level, kundi siya ay hahanguin mo sa level mo. Paano ang gagawin mo sa kanya? Sa pakikitungo mo sa mangmang, pag nakikipag-usap ka, sasagutin mo siya ayon sa kanyang kamangmangan. Ha? At unti-unting magiging pantas siya. Paano yon? Pakinggan nyo, ha? Sabi nung isang doktor sa pasyente, o sabi nung pasyente sa doktor, "Dok, masarap ho ang ano eh, ang ice cream eh. Eh, may diabetes ka ika eh. Eh, masarap ho ang ice cream eh. Paborito ko yun eh. Eh, mamamatay ka agad." Sabi ng doktor. Sabi ko na sa'yo, bawal lang matamis sa'yo eh. Mamamatay ka agad. Eh, paano ho yan, Dok? Eh, paborito ko yung ice cream. Ibig mo sabihin, hindi na ako pwede kumain ng ice cream? Pwede, paminsan-minsan. Kaya lang, pag kumain ka ng ice cream, mga kalahating ano lang, kalahating baso lang. Pero pag kumain ka ng ice cream, huwag ka nang kakain ng kanin at saka tinapay. Bakit ho? Eh kasi ika, yung tinapay at saka yung kanin, nagiging sugar din yun eh. Hindi ko naintindihan yung Dok, basta't masarap ang ice cream.
Sabi niya, o sige, pag uwi mo, kumain ka ng isang basong ice cream. Damihan mo ha, isang baso ha. Tapos balikan mo ko bukas kung ano naramdaman mo ha. Sige. Sinagot mo na siya ayon sa kamang. Pinipilit niya ice cream. Di, bigyan mo siya. Sige. Sige, isang baso. Sabi ko kanina, kalahating kutsa, ano lang. Sige, isang baso, puno. Kainin mo lahat ha. Sige. Kinabukasan bumalik. Dok, lambot na lambot ho ako, nanginginig ang katawan ko. Nung pagkakain ko ho ng ice cream, uminom pa ako ng Coke. Talagang lambot na lambot ho ako. Nanginginig ho ang katawan ko. Tapos init na init ako, pawis na pawis ho ako. Lambot na lambot ho ako, Dok. Sabi ko na sa'yo eh, masama sa'yo yung ice cream. Matamis yun, maraming asukal yun eh. Eh, binagayan mo yung kamangmangan niya, hindi niya maintindihan eh. Hindi niya alam yung glucose, di niya alam yung lactose, hindi niya alam yung simple sugars, hindi niya alam yung that carbohydrates is converted into simple sugars. Iparamdam mo sa kanya. O, ngayon, nanginginig ka pa ba? Nanghihina pa ba ang laman mo? Opo, Dok. Teka, bibigyan kita ng ano ha? O, inumin mo. Diyan ka kalahating oras, huwag ka alis ha. O, ano ang pakiramdam mo? Malakas na ho, Dok. Malakas na. Ayos na ho. Ha? Ayos na? Ito pa isa. O, inumin mo pa to. Dok, nanghihina ho ako, Dok. Nung tumatalabay ko, nanghihina ako. O, ito, ito. Kalahati. Nung mainom yung kalahati, pagkaraan ng medya ora, Dok, lumalakas na naman ako. Yon. Ganon, anak. Kaya nga bawal sa'yo maraming sugar, kailangan regulated lang. Yung ibinigay ko sa'yo, pampababa ng sugar, tinan mo nang bumaba yung sugar mo, nanlambot ka rin. Nung tumaas yung sugar mo, nanlambot ka rin. Kaya kailangan, ang regular na sugar lang ma-maintain. Ayan. Para sa mga may kailangan, ang regular na sugar lang ma-maintain. Ayan. Para sa mga may diabetes. Yung hindi nakakaintindi ng medisina, nung maramdaman niya yung sinasabi ng doktor, naniwala siya. O di, hindi ka na mahihirapang magpapaliwanag na kailangan ng insulin eh, ganon, ganun. Hindi na. Yung naramdaman niya, matututo na yun eh. Kaya sa susunod, inaalok ng ice cream, patikim nga. Ito pa, ito pa, mare, mare, sige ka. Ayoko. Ayoko. <laughs> Natuto yung mangmang o hindi? O, natuto. Bakit? Binagayan mo yung katangahan niya eh. O, yun ang ibig sabihin ng Diyos doon.